Hi guys! Today's buwan ng wika ni Brianna. So, ayun nga pala. So, andito kami, nag-aayos na kami. Nakaayos na si Bria. Halika, dali, pakikita ko sa kanila, anak. Ayun si Bria. Halika nga, baby. O, ayan ang damit niya. Wow. Ang ganda.
Di ba, andis pa tayo open?
Oo nga, ilaw, Daddy.
Yeah.
Kaya lang against the light eh. Smile. Smile. Ba't ako <laughs> Oo, ikot ka.
Ikot ka.
Teka lang.
Bagal, oh, bagal lang.
Dapat hindi dyan, Daddy, against the light. Dito tayo.
Doon ka sa ano.
Yan. Oh, di ba? Ayan, ayan. Diyan ka na lang. Okay na.
Linggo ng Wika yun, debo yun.
Uy, hindi. Linggo ng Wika. Ayan. Ano, patingin nga, baby love?
Debo ng wika.
Oh, ikot ka, ikot. Ikot. Wow. Ay, umalis. Ano ba yan?
Debo ng wika yan eh.
Ah, ang ganda ni Bria, oh. Say hi.
Hello.
Hi.
I've been waiting for Buwan ng Wika the long time ago.
Yes. And you're so excited right now, right? Na? Ang ganda ng gown mo, ah. Oh, ayan. So, may tula sila. Hindi naman yan yung umbrella niya ni anak. Ay, ano ba yan? Dapat aalisin mo yung mukha mo, baby. Bigay nila Tita Monet and Tito Mark yung ano, yung payong ni Bria. Yung umbrella niya. Okay. O, mamaya na ulit, ha, anak, ha? Kasi mag-aayos pa si Mama. Si Daddy may work pa yan, eh, kaya nakaganyan pa. 8:30 pa naman. 8 pa lang ngayon. So, mag-aayos pa kami. Diyan lang naman, malapit lang sa covered court ng school nila. Wait lang, guys. Update namin kayo mamaya. Hello guys! Papunta na kami ngayon sa school ni Bria. Naka-e-bike lang kami kasi malapit lang. So hindi na kami nagsasakyan. Ito si Daddy. So wala pang tulog yan si Dad. Mabilis lang naman yung anong program ni Bria. Hi! So,
I'm gonna give this.
Kanino na?
Bella.
Kay Bella. Wow, Bella.
And Mia.
And Mia? Okay.
Charge ba siya kagabi?
Alin?
Yung e-bike?
Oo, bakit? Lobat?
Nagwa-one ba?
We! Hindi nga! Hala.
Hindi na charge yan.
Wait lang.
Guro.
Hi!
Mula sa pamunuan ng LSCDC, Little Shepherds Child Development Center, Magandang umaga po sa inyong lahat.
Brianna!
Maraming salamat po sa aming minamahal na punong guro.
Ayan, ni kinder na yung nagpe-perform. Ang daming tao. Ayun si Bria. Bria! Hinahanap ata tayo ng anak mo.
Kausap ko.
Bria! Hi! Bria! Anak, dali, walk na daw, walk na daw dito, walk. Doon na, dali. Doon kayo, baby. Oh, be careful, anak. Oh. Ah, angat mo, nak, dalawang kamay. Dalawang kamay, mahal. Dapat sa Opo. Medyo mahaba po. Bata pa ako ay Oo. Ah, smile. Smile. Sorry po, sorry. Oo. Bria! Sorry po. Opo.
Yay!
Okay, maraming salamat, mga bata. Happy TV.